Sinabi ni Coach sa amin, stick lang kami sa game plan namin, depensa, tsaka ano lang, sipagan lang namin sa rebound. Yun lang, tsaka box out.
Ano expect mo sa do or die na ito?
Siyempre, expect ko, hindi na mangyayari uli yun eh. Alam naman natin na ano din yung kalidad ng NLEX. Sobrang taas din ng ano nila, kumpiyansa. Kaya, yun, kung ano lang yung maitulong ko, gagawin ko ulit. Kung hindi man sa opensa, dun, bawi sa depensa na.
Thank you. Jhonard, ba't parang ang dali ng pag-rebound kanina sa'yo? Lahat yata hinihigop mo.
Ayun, swerte. Yun nga, thank God na kusang lumalapit yung bola sa akin. Kaya hindi ako nahihirapan. Yun yung isa din na maswerte kahit saan ako pupunta, nandun din yung bagsak ng bola. Kaya maswerte.
May game plan ka ba heading to this game? Kasi bihira talaga yung 20 rebounds sa PBA, lalo na for a local. Ah. No, ano ba yung parang naging mindset mo entering this game na nakagawa ka ng ganun?
Mindset ko lang, paano makatulong. Kasi pag natalo kami, wala na. Kaya ginawa ko yung trabaho, dapat makakaya ko. Kung ano yung maitulong ko ng team, score, rebound, defense. Yun yung mindset ko. How to help the team.
Eh, sa eto do or die game, may adjustment ka bang gagawin sa laro mo para makatulong ka lalo? Siyempre, hindi na, hindi, may expect ka na nila eh.
Siyempre, expect na nila, box out na nila ako. Yun nga, yung mga lapses pa rin namin, kailangan namin ma-correct sa practice para makuha namin yung do or die.
All around performance mo today game and mindset mo going to it. Ano yung naging mindset mo no fourth quarter?
Mindset ko lang, paano ako makatulong sa team. Sinipagan ko lang sa rebound kasi medyo malas sa outside eh. Kaya yun ang naisip ko, paano ako makatulong ng team. Kaya ginawa ko, yun. Buti na nga lang, lumalapit sa akin yung bola, kaya swerte ako. At saka, papasalamat din ako sa teammate ko kasi